Alam mo ba na isa ang hero na si Lapu-Lapu sa dahilan upang makabalik muli ang Liquid Echo sa pagiging kampyon? Napakataas na map control ang maibibigay nito sa iyong team at maaari rin ito ma-force mapakomit ang mga kalaban na gumamit ng kanilang mga battle spells na magiging advantage nyo sa game. Alam mo ba na ang passive ni Lapu-Lapu ay mag-a-accumulate ito ng sampung Bravery Blessing kada ito ay magdi-deal ng damage at kalahati lamang sa mga non-hero units? Oras na mapuno na ang Bravery Blessing, ang susunod na basic attack mo ay idadash ka nito patungo sa iyong target at magdi-deal ito ng damage at magkakaroon ka pa ng shield na mag-a-absorb ng two hundred fifty plus sixty-five damage sa loob ng two point five seconds. Ngunit dapat mo tandaan na hindi ito maaari mag-critical hit. Ang first skill nito ay magre-release ito ng dalawang boomerang sa kanyang target direction. Bawat boomerang nito ay magdi-deal ng one hundred sixty-five plus one hundred six na physical damage sa mga kalaban na matatamaan nito sa pagbitaw at pagbabalik nito. Para sa second skill naman nito, magdadash ito papunta sa kanyang target direction at magdi-deal ito ng one hundred eighty plus one hundred ninety-six physical damage sa mga kalaban na madadaanan nito. Ang ultimate naman nito ay tatalon nito patungo sa target location. Kasabay nito, pagsasamahin nito ang kanyang twin blades upang maging isa. Oras na magland na ito sa lupa, magbibigay ito ng sixty percent slow effect sa loob ng one second at magdi-deal ng five hundred plus three hundred twenty-six physical damage. Hindi ito maaari ma-interrupt. Kapag pumasok na ito sa kanyang Great Sword stance, magkakaroon ito ng extra physical and magic defense at ang kanyang basic attack damage ay mai-increase sa one hundred twenty percent. Gamitin mo ang emblem na fighter na may ten percent spell vamp, plus twenty-two adaptive attack at plus six hybrid defense, Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration, Festival of Blood na may six percent spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional zero point five na spell vamp kada hero kill or assist hanggang eight stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng four percent ng iyong max H P kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.